Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pangako ni Russell Westbrook sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong center na pinaka-target talagang makuha ng Los Angeles Lakers. Kasabay nga po mga katrops ng pagperma ni Russell Westbrook ng kontrata sa Denver Nuggets ngayong araw, ay mismong team na rin naman nga po nila ang nagsabi na napakalaki nga daw po ng maibibigay nitong tulong sa kanilang team next season sa pagiging number 2 nito sa scoring, number 2 sa rebounding, at number 3 pagdating sa block sa listahan ng mga point guard sa history ng NBA. Bukod na rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po matatawaran ang playmaking skills at mga hustle plays na ginagawa nito sa loob ng court. Isa pa, inaasahan na rin naman nga po na malaki ang magiging impact sa kanilang team ng kanyang ibibigay na enerhiya. Mismong si Russell Westbrook na rin naman nga po ang personal na nagsabi na hindi na nga daw po siya makapaghintay pa na maglaro sa Denver Nuggets, gayong sigurado nga po na magiging masaya ito. Pinangako rin naman nga po ni Brody na gagawin nga daw po niyang lahat ng kanyang makakaya upang makapagdala ng panalo sa kanilang team sa susunod na season. Bukod rin nga po dyan ay inanunsyo rin naman nga po ni Westbrook na gagamit na nga daw po siya sa Nuggets ng jersey number 4 kesa sa kanyang dating jersey number 0. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong center na pinaka-target nga po talaga makuha ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa nalabas na balita nung nakarang araw ng NBA insider na si Brian Windhorst ng ESPN, sinisigurado nga po niya na makakagawa pa rin ng Lakers ng trade. Sa katunayan, posible nga po na makuha pa nila ang isa sa kanilang mga target na big man ngayong taon na si Jonas Valanciunas. Ngunit dahil nga po mga katrops kakapirma pa lang nito ng kontrata sa Washington Wizards, ay kakailanganin pa nga po ng Lakers na maghintay ng at least December 15 bago nila ito makuha ulit sa isang trade. Kaya kailangan nga po ni Rob Pelinka na maghintay ng matagal para sa kanilang target na center. Subalit ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, ayaw rin naman nga po ni JJ Redick na maghintay para kay Jonas Valanciunas since mas gusto nga po niya na makakuha agad sila ng bagong center sa lalong madaling panahon ngayong off-season. Kaya kahit ano man nga po ang mangyari ay gagawa talaga sila ng trade bago pa man magsimula ang 2024 to 2025 NBA season upang sa ganon ay magkaroon na nga po sila ng isang center na merong malaki at malakas na pangangatawan. At ang pinaka-target nga po talaga nilang kunin ngayon ay either si Wendell Carter Jr. ng Orlando Magic o kung hindi naman ay si Walker Kessler ng Utah Jazz.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.